Oh, mga bay. Torta tag puso, mga bay, kay grabeng mahala sa isda, mga bay, two fifty. Imagine na, mga bay, two fifty. Asa mo ko mopalit anang two fifty kayo ilang kilo, mga bay? Asa mo ko mopalit two fifty man? Torta tag puso, mga bay. May kay mamunga magpuso ang atuang saging, mga bay, libre ra. Atuwa mo ng saging, mga bay. O, naon ra to, mga bay. Mm. Ya, sagula na to na ron duha ka itlog ron. Palitan na to mantika, duha ka itlog. Nadaog na, mga bay, sudan na, mga bay. Basta kay grabe king mahala, mga bay, ang isda, mga bay, tinura, two fifty ang kilo. Lay mga panguan kay ba? two fifty ang kilo, hapit na moambas og uh, baka, mga bay, sa kilo, mga bay. Imagine na, mga bay. three fifty ang kilo sa baka, mga bay. Unya ang ang kilo sa mga isda, mga bay, two fifty. Asa mo kung palit sa ilang isda, mga bay, grabe mahala, mga bay, oy. Ari to, mga bay. May ni kilibre, mga bay. Itlog ray paliton nimo, mga bay, og uh, it, duha ra ka itlog og mantika, mga bay. Ah, wa na. Tipid na ta, mga bay, makakaon na ta, mga bay. Lami pa ato kaon, mga bay. Oh, di ba? Hmm. Nakaon na, mga bay. Pinuhor ni sig maayo, adaron nimo siya. Mm, oh, di ba? Mm. Mm, pagkaman anak bay, anaon nimo dayon, bay, oh. Mm. Ah, naon, bay. Ya. Tira lang ta, mga bay. Thank you for watching. Kay humanon sa nako. Mm.